Kaya nga, naglakad tayo dyan, galing ako na nag-ano, galing akong namalengke niyan. Galing sa Mongkok. Yung street na yan, eh, ano, malapit na yan sa amin. Dito sa Night Street. Yan. Sinadya kong puro mga, ano, puro dahon dyan. Kasi parang maganda lang siyang iti-content. Ganon. So guys, wala tayong imik dyan kasi marami tayong nakakasalubong na mga tao. Kaya ayan, nilagyan ko na lang siya ng voice over. Ayan, naglakad tayo niyan. Medyo nagmamadali na tayo kasi ano, parang dumating na si amo nga. Hindi nga ako nagkamali, dumating na nga siya galing sa bakasyon niya sa Singapore. Yan, lakad pa rin tayo ng lakad. At nanatiling nasa taas yung sa taas yung ano ng kinunan ko kasi yung street na yan, ilang beses ko na yung kinontent. At hindi ko sila nilagyan ng ano, voice over. Ito lang, nilagyan ko ng voice over kasi nagreklamo yung pinsan ko. Sabi niya, ano ba yan, walang boses. Hindi ko lang nagpaliwanag kung nasaan ka. Ganun. Yan po. Parang may ano yung pisngi ko dyan, ang pangit-pangit oh. Parang may, tawag nito, may, may bukol. Hindi po yan. Ano lang siguro yan sa camera. Ang buong akala ko dyan, sa video yan, eh yung ano lang, hindi, hindi ako nakasali. Hindi nasali yung mukha ko dyan. Yun pala, nasali pala. Tinuloy ko na lang din, wala na lang akong ginagawa. Hindi, tinuloy ko lang din. Yan, puro mga ano yung dahon ng uh, kahoy dyan ang kinukunan ko. Kasi nakakasawa na yung puro semento naman. So, maiba naman tayo.